Marso ng taong kasalukuyan, nakaramdam ng pananakit si Joffer sa kanyang leeg pababa sa kanyang likuran. At halos kasabay niya ay ang pagkakaroon din ng muscle spasms ng kanyang asawang si Irene.
Hindi siya bearable ang pain kasi sobrang kapag sumumpong yon, pag nararamdaman mo yon, ang sakit-sakit niya. So hindi ka makapaglaba, di ka makapagwalis, di ka makapagbuhat and all, and you really have to work at nandito ka sa loob ng bahay mo. Tapos alam mo pa yung parang naubusan ka na ng uh, uh, healthcare, yung insurance mo para sa pagpapagamot, and then kailangan mo nang i-shell out or i-shoulder lahat ang bayarin sa gamot, sa check-up.
Masugid na taga-subaybay si Joffer ng The seven hundred Club Asia. Partner na rin siya ng C B N Asia at hindi na bago ng kanyang kondisyon ang pusong mapagbigay. Ang perang dapat sanay para sa kanilang anibersaryong mag-asawa, kanilang idinonate.
Nakikita mo na oo, may karamdaman ka, pero kung makita mo yung mga tao na mas may nangangailangan pa na tulungan, and in that small amount na, na sinabi sa iyo ng Panginoon na ibigay mo, no? Ibigay mo sa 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 gawain ito. And uh, as you can see, nakikita natin talaga na ang daming miracle na ginagawa ng Panginoon through this program, seven hundred Club Asia.
Wala namang inaasahang kapalit si Joffer mula sa kanyang ginagawa. Ngunit tapat ang Panginoon sa kanyang mga pangako.
You know, tinouch ng Panginoon itong spirit, one of my spiritual counselor, na ang sabi niya, tumawag siya, sabi niya, uh, Job, kamusta ang health mo? Kamusta kayo ng asawa mo? Kamusta kayo ni Irene? Sabi niya ganon. Bigla na lang po siya right after the usap, magsisend ako ng love gift. Uh, ito yung uh, na-delay na wedding anniversary gift ko sa inyo. So, ililibre ko kayo ng ano, one session of your uh, therapy. Sabi niya, you go on this place, you will meet this pastor and this head therapist. So, wala kayong babayaran.
Mahal ang therapy sessions ng mag-asawa at madalas itong kailangang gawin, lalo na kay Joffer na may pinsala ang kanyang likod.
And ang sabi po ng head therapist, ang sabi niya, Pastor, biyaya na lang po ng Panginoon kung bakit po kayo nakakatayo at nakakalakad pa. That lower kurba ng spinal cord, and that will ano po determine kung ang tao po ay gagalaw pa or hindi na. So ganun po kaseryoso yung nakita po nilang uh, kurba doon sa spinal cord.
Muling naranasan ni Joffer at kanyang misis na si Irene ang katapatan ng Panginoong Hesus hindi lamang sa kanilang pinansyal na pangangailangan. Isang himala ang naranasan ni Joffer sa kanyang therapy session. Pinagdasal siya ng kanyang therapist.
So nakadapa ako, I was crying sa Panginoon. Lord, grabe po, sabi ko, ano po itong nangyayari sa aking ano, spinal cord, sa aking likod and all. So you know what, what they did? They started laying hands on me. Nagpray sila, they called the pastor. Even ako mismo, naramdaman ko po yung relief at kagaanan po sa aking pakiramdam. Talagang nagpasalamat po ako sa Panginoon na tunay nga na ang miracle ng Panginoon, up at this moment, talagang nangyayari po siya.
Maging ang misis ni Joffer ay gumaling ng tuluyan. Nagpapatunay lamang na ang Diyos ay Diyos ng himala.
God says that I will never leave you nor forsake you. Opo. So yun po yung pinangahawakan po namin mag-asawa. Marami na pong pagkakataon na pinatunayan po ng Diyos ang kanyang katapatan sa aming buhay.